Dahil nga maraming alikabok ang bike ni Idol mga guys, no, at sira ang iya preno. So ang ginawa natin ay tinakda natin ang bagong pisa-pisa. Oo, bagong preno. At siyempre sabi niya sa akin, limpyuhan daw. At nung matapos nating limpyuhan ay aragay, gakanang-kanang ay di puta. <laughs> Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Ba, may isang ninja na mountain peak mga guys, hindi lulong sa atin dito. Oh, grabe, sobrang damo ng yabok. Ba, ah, kalain man isang akong lubrao na plangato naman tani karon. <laughs> Pero okay lang yan mga guys, ha? Importante pira, ligo lang tani karon puli. So ayan na nga ni mga guys, no, binaklas na natin yung mga pisa-pisa ni Idol. At siyempre meron sandala dito, oh, pedal, stem, tsaka bagong preno mga guys, no. Alam nyo ba kung bakit bagong gusto niyang preno? Oh? <laughs> Hindi na kasi mga guys umahawid ang iya preno. Tapos merong leak pa sa caliper, kaya binaklas na lang natin. Nung matapos ko na mga guys baklasin pala yung mga preno niya, sinunod ko naman dito ang kanya mga biring-biring sa habo. O, slow natin ito mga guys, no, para naman makita ninyo kung mahigko siya. O, mahigko ako. <laughs> Pareha lang na, importante, gwapo taya. O gaya.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, bali natapos na natin sa pagbaklas ang iya mga unod-unod sa hub, no. Kailangan muna natin huksan ito ng mga silyo para makita ninyo mamaya kung ano iya unod. O ayan na, dahil nakita nyo na iya unod, o. <laughs> Amata-mata na ini sa paglimpyo. So bali mga guys, no, gagamit tayo dito na langis-langis. So tapos gamit tayo toothbrush para naman gakanang-kanang kung mauman. Ay agay ka namin sa ako no bra, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So bali mga guys, no, hindi ako nag-video dito ng mahaba, oh. Pero alam nyo naman kung ano ko maglimpyo, no. Ah, malimpyo pa rin sa inyo balay. <laughs>
Gago!
Ay, yung mga, ah, mga followers ko, sorry. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So balik obra na tayo mga guys, no, no, matapos ko na lagyan ng papadanlog. Siyempre kailangan na natin yan ibalik para naman hindi siya madali madali mayabukan kung ara sa may guwa. So ayan na, nabalik na natin mga guys, no. Pero hinugtan ko na dyan, pero hindi ko na nabidyoan. Alam nyo naman, busy ako. Ah. <laughs> So balik mga guys, no, tapos na natin itakod lahat ng mga biring-biring niya.
Wow!
Ay, yung mga dala niya, mga pisa-pisa dito. Ayan na, kita nyo naman siguro. Bagong stem mga guys, no, control tech. Inisla natin yung kanyang Honson. Anong pronounce ba niya? Honson o Hanson? So ayan, nakabit na ni Maninoy ninyo. Siyempre, bago natin ibalik mga guys ang kanyang stem, lagyan muna natin ng pampadanlog ang kanyang mga biring-biring sa head parts nung matapos natin limpyuhan para naman swak na swak kong isalpak. O ayan na, dahil nasalpak na natin mga guys, no, gulong-gulong na lang sa may likudan, este sa harapan pala yung tatakod natin. Tapos cutting tayo preno and then ayan na, ang ganda ng kanyang forma. Ay agay, kakanang-kanang ang yabukon nga bay kagina, subong gwapo-gwapo na siya. Oh. <laughs> Daw ako ba? Ay ala.
So ayan na nga ni mga guys, no, bali na plaster na natin. Nakita nyo ng mga tinakod ni Maninoy. Syempre, okay na okay na yung bike. So pwede na natin siyang palayasin, ara guys.
Gago!
So yan mga guys, natapos na tayo. Maraming salamat sa panood. God bless to all. Paalam. Tomorrow naman.